Hello, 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 hello mga kananay! So for our today's video ay magluluto ulit tayo ng specialty kong adobo. Siguro yung iba sa inyo iniisip, ay wala na ba tong ibang alam na lutuin? Adobo na naman. Isa po kasi ito sa paborito naming ulam dito sa bahay. At hindi naman po sa pagmamayabang, ang sabi po ng mga nakakatikim ng adobo ko ay isa daw po ito sa masarap na natikman nila. At syempre bilang isang kananay at kusinera sa ating bahay, gusto ko rin pong i-share sa inyo kung ano ba yung ibang style ko ng pagluluto nito. Simple lang ang sahog ko dito. Meron tayong pork kasim, tsaka atay ng manok. So para sa karneng kasim natin, hihiwa-hiwain lang natin siya ng parang mga bite size. Kita mo naman ang ganda ng karne na nabili natin sa palengke. Paghahalo ng taba at ang mga laman. Kapag nga pala mga menudo, adobo, mas prefer ko ang parte ng kasim. Malambot kasi to tsaka yung layer ng laman niya at taba. So ayan nga, sa paghihiwa ko, napansin kong parang sobra na yung taba na ilalagay ko, kaya itatabi ko muna to para sa susunod kung maggisa man ako ng bagoong, pwede ko naman tong ihalo. Hugasan lamang nating mabuti ang mga hiniwa-hiwa nating karne. Meron din nga kasi nagre-request sa akin na baka kung pwede i-vlog ko rin kung paano ko lutuin tong adobo. Actually, may mga video na rin ako dito dati ng mga pagluluto ko ng adobo. So, depende na sa inyo kung alin yung gusto nyong sundin at kung alin yung naperpekto nyong masarap. So, simple lang naman to. Paghahalu-haluin lang natin yung mga ingredients. Lagyan natin yung karne, sibuyas, bawang, kalahating cup na toyo, isang cup na suka, 60,000 butil ng pamintang durog. Ay, ang dami! Naglagay din pala ako ng pamintang buo dito kasi para sa akin, mas maraming paminta ang adobo, mas malasa, mas masarap. And then, lalagyan din natin siya ng betchin at mga ilang butil na dahon ng laurel. Tapos isasama na rin natin ihalo tong atay ng manok at imemekos-mekos lang natin yan mga insan. Minsan din nga pala sa ibang adobo ko hindi ako naglalagay ng dahon ng laurel. Basta depende sa mood. At yan, isalang na natin sa kalan. At hintayin lang natin tong kumulo. At take note nga pala, pag kumukulo na ang adobo, wag muna nating hahaluin sa umpisa. Hintayin nating maluto ang suka. At pag kulong-kulo na nga at tansyado mo na, naluto na ang suka, tsaka natin haluin. At dito nga ay hinango ko na ang ilang pirasong atay para durugin. Isang tip lang mga kananay, alam nyo ba na ang atay ay isa sa nakakapagpasarap sa pagluluto ng adobo. At para maging lalong malasa to ay durugin natin at ihalo natin habang pinapakuluan at pinapalambutan kasi dito lalabas talaga yung katas ng atay at yung linamnam. So habang ini-edit ko nga tong video na to, ay nako, natatakam na naman ako. At syempre, mas lalong sasarap to kung hahaluan mo pa siya ng nilagang itlog. At para nga mabalanse ang lasa at ang alat, ay naglalagay din ako ng asukal. Tapos tinubigan ko pa to kasi hindi pa malambot yung karne natin. So ganyan lang, papakuluan lang natin siya ng papakuluan para lumabas yung lasa niya at tumalab yung mga sangkap na nilagay natin. Mas okay nga kung papatuyuan pa natin eh. Ayan nga at medyo matigas pa kaya nagdagdag pa tayo ng tubig at nilagay na natin yung ating teknik na pampalambot ng karne. At nung malambot na nga, inhulog na natin itong mga pinakuluan nating itlog. Ayan, at konting halo-halo na lang at pagpapatuyo natin sa sabaw ay ready na ang ating pork adobo. Ayan, kain na na! Dito nga pala sa parte ng kinakain ko ay nagbukod kami ng adobo na nilagyan namin ng sili. Kasi hindi naman lahat kami dito ay mahilig sa sili. Lalo na yung mga bata. Eh di ba sa adobo, lalo na pag maanghang, mas masarap, mas nakakaganang kumain. Tapos nakakamay ka pa. Masarap nga sana to kung may partner na ko, kaso acid naman. Kaya tubig na malamig na lang. Maraming salamat at umabot ka sa parte na to. Pwede bang paki-follow, share, and like mo na rin ang page ko na to? At sana nakatulong din ito sa mga different ulam ideas at tips sa'yo. At i-comment down below mo na rin kung saan umabot ang video na to. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na food trip. Paalam!